Unimart, Unimart. Saan ka papatid, ma'am? Unimart. Unimart oh, Capitolio? Uh, RDU po yung sa may likod. Sa may employees entrance. Sa ito, ma'am? Matulungin sa uh, kapwa natin pa rin. Ha, ito nga mo. Basta Estancia Mall sa may Capitolio, ma'am, di ba? Ah Okay. okay. Okay ka na ma'am? Thank you po pa. Ba't parang nagdadalawang isip ka sumakay ma'am? Hmm? Ba't parang nagdadalawang isip ka sumakay? Wala lang <laughs> Ha? Wala lang Akala mo joke lang yung libreng sakay? Oo oh, nagulat ako wala na kasing libre Ah oh, wala na ba libre? Oo oh. Hindi pararamihin natin Ah Anong aras papasok mo ma'am? 9.15 9.15 Sige mama, mga, natin. Ah, traffic kasi. Araw-araw na lang sa traffic. Kaya nga, nagahatid ako ng libre dyan sa lugar na yan kasi mm -hmm. madaming ano, madaming mga late na sa trabaho. Eh, rap sumakay. Ang bait mo kuya. Hindi <laughs> eh, naman. Eh, kinakawayan kita kanina. Parang nagdadalawang isip ka eh. Hindi ko po eh, sinabi lang <laughs> sa parang parang mm -hmm. nagdadalawang isip ka sabi ko parang tingin mo yata sa akin riding in tandem eh hindi, na, nagtaka lang ako kasi libre <laughs> ah nagtataka ka uh -huh. libre uh, -huh. lagi ka daw kuya ah ma uh, ma'am -huh. eh nag kasi ako na ano, mga papasok sa trabaho yung mm -hmm. mga mali-late na anong pangalan mo kuya sa ano ah eto ma'am oh. youtube Subscribe na lang. Ato, <laughs> ma'am. Uh, thank you. Mamaya na lang po adventure That's Dadami pa yan kuya. <laughs> Alin, ma'am? Yung po followers ko, dadami pa yan. Ah, ibig sabihin nun, ma'am, may nakaka-appreciate sa ginagawa ko. Mm, thank you, kuya. Yeah. You're welcome. Uh, ang daan natin mam ma dito, C5 oh, diba? Opo, dito po yung daan kapag tagdaan ano? Tapos, kakanan tayo sa Hindi hmm, ko na <laughs> Saan tayo kakanan ma'am? Hindi ko po masyadong kabisado Hindi mo kabisado daan? O, basta dito yung way nila pag gano'n eh Ay, gano'n? Oo Parang pa SM, gano'n Baka makidnap, ka, hindi, baka makidnap ka hindi Baka ka ng nasasakyan mo kasi hindi mo alam yung ano, daan. Hindi minsan lang mag joyride kasi muntang taas ganun. Ah, minsan ka lang motor Oo. Ano ba madalas sinasakyan mo? Jeep lang. Jeep? Commute, oo. Oh. Ay, ba't nagmotor ka ngayon? Hmm? Ba't napilitan ka magmotor ngayon? Sabi libre. Ah, sa nga sabi ko yun, libre. Sarap lang. Ah, hindi, totoo yun, lib Libre lang talaga, libre. Nailitan. Uh, okay ka lang dyan, ma'am? Okay na. Mainit. Ang trabaho mo dun, ma'am? Cashier po. Cashier? Apo. Cashier sa Unimart? Ano ba yun, department store? Supermarket. Ah, supermarket. supermarket. Lagi ka ba nagmumotor dun, ma'am? Saan? doon. Do doon? Doon sa Jenny? Oo, oh, lagi ka nagmamotor doon? Ano lang, minsan lang kapag sobrang late na? Ah, pagka late ka lang? Oo. Oh. Pagka maaga? Pagsakto lang, o. Oh. Jeep. Jeep muna? Oo. Oh. Ay, maaga pa ngayon, ah, Ba't nag uh, nagmotor ka ngayon? Ha? Maaga pa ngayon, <cuál> ah. but. Sila, sila kuya ka sabi, ano, eh, o. Oh? Ibig sabihin, ni ka ng mga kasama ko. So, yung mga nagtitinda doon. <electronic> Puis... Tama ba daan natin, ma'am? tama naman siguro <laughs> tama naman ano? sa may kapit ako oh, oh. ah Ito. dapat alam mo yung daan ha? dapat alam mo yung daan baka mamaya yung nasakyan mo hindi dinala ka na kung saan hindi yan wala dapat tinatandaan mo yung mga daan para oo oh nga para halimbawa nasakyan ka oh parang iba na tong pinupuntahan ni kuya <laughs> hindi naman siguro Baka mamaya ki kinidnap ka na. Ako, wala nang kinidnap. <laughs> Doon yun sa susunod ka kanan. Dito lang. Dito na at. Parang dito na po eh. Sa kabila. Kasi video, ay Unimart sabi mo eh. Ako. Akala ko ba dito kung tatrabaho? Ba't parang hindi, <laughs> parang hindi mo alam yung ano? Ay, hindi, hindi kasi kasanayan ano. Lagi lang akong jeep ganyan. Commute. Iba yung way. Iba yung way. Tama dito. Dito oh, diba? kuya. <laughs> pa ba? Makakalimutin na eh, no? Niloloko naman ako, ate. Yun. Oh, diba? Oo, oh, di ba? Oo, oh, ko dun. Ba't parang mas alam ko pa yung trabaho mo kaysa sa iyo? Ako na lang kaya ang pumasok. Kaya nga, nakakatamad na po. <laughs> nakakatamad na ba? Marunong ka ba mag-drive? Palit na tayo. Ah, hindi. <laughs> Ikaw na lang mag-atid ng libre. Ay. Ah. Thank you, kuya. Buti na lang alam ko kung saan yung ano. Oo. Po. Saan yung trabaho mo? Eh kasi sa nag-ano ko eh doon na, lang sa Jenny yung parang mga habal-habal. Oo. Oh. Hindi niya alam doon dumiretso siya doon. Dumiretso siya? Oo. Hindi ito kasi may may suok pa 'yung hinahatid dito. okay ay na dito. You're welcome. Umabot ka ba sa oras? Umabot pa. Ano ang sabi 8.45 May gandil pa naman yung pasok ko. Oo oh, yun, maaada ka nga nakarating eh. Ano, ah, ah, tulungan kita. Ayan. Ah, tapat, Ayan, okay na yan. Bapag subscribe na <laughs> Ah, Sige salamat, salamat. Oh, thank you. Salamat. You're welcome, you're welcome. Salamat. Ay, bayad ko. Ha? Bayad. Ay, hindi ako naninil, ma'am. Okay na yun. Ok